Binisita ni 524 Engineering Construction Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel John Meyer F. Bredonia kasama ang CMO Officer ng naturang unit na si First Lieutenant Bernard B. P. Bagorio ang alkalde ng Pangantucan Bukidnon na si Mayor Miguel A. Silva Jr. noong Enero 29 sa layong mas mapalakas ang kanilang magandang ugnayan na kung saan nagpulong din ang mga ito patungkol sa maibigay na tulong bawat institusyon para sa pangkaunlaran ng naturang munisipalidad. Kasama sa pagpupulong sina Pangantucan Municipal Engineer Julie M. Florita, Pangantucan MDRRMO Head Ramel M. Gulahab at Pangantucan MPDO Mr. Antonieto G. Garces na kung saan binigyang diin ni Lieutenant Colonel Bredonia ang kasalukuyang infrastructure development projects ng unit, lalo na sa pagpapabuti ng mahahalagang pasilidad ng komunidad tulad ng pagbubukas ng kalsada at pagpapatayo ng mga paaralan. Inihayag nito ang positibong epekto na naidulot ng naturang mga proyekto sa lokal na komunidad. Samantala, ipinaabot naman ni Mayor Silva ang intensyon ng LGU Pangantucan na makipagtulungan sa unit sa pagpapatupad ng road opening at rehabilitation projects upang magbigay ng maayos at ligtas na daan tungo sa malalayong komunidad. Kaugnay nito, ipinapangako ng 524 Engineering Construction Battalion ang patuloy na pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan sa pagsisimula ng pag-unlad ng ekonomiya sa pamamagitan ng Development Support Operation o DSO projects sa kanilang nasasakupan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.